Uh, maalauna pa lang.
Kain tayo ulit. Yan ang ulam namin. Pambansang
Mama, may pinirito doon?
adobo. Ayan. Ayan yung mga anak ko.
Hello po. Hmm. Mama, Mama, may, Mama, may pinirito doon?
Kain po tayo. Wala, adobo lang yan.
Ba't pinirito yan?
Ano pinirito? Wala dyan pinirito.
Yan. Ma, lagay mo dyan. Oh.
Isa.
Yan oh.
Isa.
Hindi nga pwede.
Tubig.
Tubig? Mama, lagay mo. Mama, baso daw. Mama, pakabot mo ng baso.
Nauhaw. Nauhaw ka kanina. Wala akong palamig.
Ay, may bilihan nga pala sa kantin kasi di kami papalabasin. May ayos na yung pinto namin. Pinagawa na ngayon ni ma'am. Gawa na saan? Gawa. Sa gawa eh. Yung pinapagawa ng bahay din. Mm. Pinapagawa ko katulad din, oh. Para siyang may salamin. Ang nag-ayos, yung papa ng kaklase ko, si Grace Marlin doon. Yung papa nun. Ay, nine, one, one, two. Tutok na.
Kain po tayo. Pambansang adobo.
Tutok mo.
Pambansang adobo ang ulam namin, guys.